Hi, Merry Christmas everyone. Wala akong mapapaskuhan ah. Alam ko na, punta ako kila ano, kina Rochelle Vivas. Mamamasko ako. Dito raw ang bahay nun eh. Tara, dayuhin natin. Ah, ang bahay nila. Wow. Ang ganda ng kotse. Itong kotse nila oh. Wow. Nice. Ganda. <clears throat> Itong bahay nila Rochelle Vivas. Opo. Pwede po mamasko? Pwede pong mamasko? Nandito dito po ba ang bahay ni ano ni Idol Rochelle Vivas? Ay, marami palang tao, nakakahiya.
Hello.
Sadyahi ako. Ay, eto pala siya. Ayun, salamin.
Regalo ko ng carbonara.
Maganda pala talaga siya, oh.
<laughs> Hello.
Wow, nagluluto.
Oo.
Nagluluto si Idol. Alam si Idol, masarap talaga magluto yan.
Hello. Uy.
<clears throat> Kasi yan, bago talaga maging vlogger yan. Ah, ayan eh, ano, meron silang mga ano, tindahan dati ng ano.
Oo, tapos, ayan likod namin yan.
May food store sila dati. Ano yan, Idol?
Ano, carbonara.
Wow.
Iniinit ko lang. Kasi, ano, pag nilagay ko sa oven, may salang.
Sarap. Ito, chop suey.
Top 2.
Kaya pala lalo kang gumaganda sa kapagkain ng chop suey.
Ayun, araw.
Wow. Alam nyo guys, first time ko lamang talaga na makarating sa bahay nila.
Andyan sa, oo, ayun sa
Ang dami pala nilang kalapate, oh. Sa inyo ba lahat yan? Ay, hindi ba sa inyo?
amin yan. Hindi amin dyan. Kaya ano yan.
Akala ko sa inyo.
Ayan sa Alvin na yan.
Diba?
Video ko sa Alvin.
Ito na si Idol Alvin. Ayun, bumaba na ng kanyang kabayo. <clears throat>
Hindi, sinundo namin yung driver kasi may kukunin kami pera.
Wow. Ayun oh, si Idol, oh. Idol, magandang umaga. At ako eh mamamasko.
Hello na!
Oo. <clears throat> Dahil sa Pasko naman eh ako hindi na mahihiya. Ano yan ang bahay nila. Oh. Exactly. Ang ganda. Pakialaman ko nga itong kanyang niluluto na ito. Yan. Iniinit niya yung carbonara at para daw makapagmerienda kami. So, ayun.
Teka ha. O, ingat kayo ha.
Tuloy muna natin ito para tayo makapagmerienda. <clears throat>
Wait lang, huwag mo na kay Tita. Eh, ano, YouTube lang to.
Ganda ni Rochelle, no? No guys, no?
Pasko, haggard nga.
Grabe.
Kagising nga lang na. Alam mo ba, ginising lang kami ni Ate Keke.
Grabe. Haggard pa yan, ha? Haggard pa. Wala ba kayong ano kagabi?
Ginising lang kami ni... Alin?
Lagi ako napunta sa notification, eh. Tinitignan ko kung meron kayong wallpaper.
Wala kaming live. Hindi ako nag-live.
Okay, ano ulit ako?
Kota na ako eh.
Replacement ulit ako sa 27.
Oo. Ah, sige.
Alas 9:30.
Pero pupunta kayo kay Danao. Birthday ni Danao.
Ay, oo nga pala, no?
Oo.
O, mamaya pupunta kami doon. Okay. Diba, guys? <clears throat> Beauty and ano, no? Beauty and kind, no? Bait yan. Mabait yan si Rochelle Vivas, si Idol. Malapit na ito. Hindi iniinit itong ano, carbonara. Carbonara. Yan. <clears throat> Alright, yan. Sige. At pupunta ko muna yung ano, sila Idol sa labas. Baka meron ditong bayawak. Ay, bayawak. Yun, no? Makapkapan nga ang bulsa nito. Dati walang wallet yan, pero ngayon, no? May wallet na yan.
Ha?
Dati wala yung wallet. Tama na yung mga coin purse dyan.
Na, naghahanap ng pangapalta, walang makapaltan.
Ha?
<laughs> Walang makapaltan.
Isa lang ibig sabihin nun. Buuin na raw. <laughs> Buuin na. Magkano ba yung ipapalit mo? Ay, magkano ba yung papapalitan mo?
Makapaltan na, papaltan.
Ha?
Oo.
1,000.
Ang taas ba rin? Aba dyan?
Yung 1,000 mo, palta ko ng 100. <laughs> Ben! <laughs> Akin yung 1,000 mo, dali. <laughs>
Ako ang mamas ko. <laughs>
Kapag lang ako, wala.
Sa akin daw siya mamamasko.
Uy, nakakaya.
Ayun, no? Dol, kaway-kaway muna dyan. Yan. Di ka nga raw kapag ka, ano, pag...
Makajams. Di ba magamit ng makajams?
Ayun, no? Ayun, no?
Hello, makajams.
Makajams.
Tabi, tabi kayo.
<laughs> Totohanin mo yan at makatagay na.
Tayo ang anak. Wala kasing basa eh. Ano lang.
Bote-bote na, oh, ganyan talaga, Jeprox. So, eh, ganyan talaga mga, ano, mga Pinoy style. Ayan.
Probinsyano.
O, yun guys, oh, diba? Kita niyo naman kung gaano ka, ano sila, yung bang natural lang, di ba?
Wala talaga sa ano ba?
Yung natural lang.
Pwede mo withdraw.
Play lang tayo.
Oo.
Ano, kain po tayo.
Natural lang sila, yung hindi yung,
Ate Rhea.
hindi sila ganon. <laughs> Basta ganon.
Ganun sila ka, ano, ganun sila kasimple. Simple lang. Okay. Daming bisita nila, Idol Rochelle. Grabe.
Pero mga susi, tara, check ko yung kotse.
<clears throat> Ano pa lang yan?
Carbonara.
Morning pa lang yan, morning. Mas lalo na mamaya, mga afternoon or paggabi. Yan. Ano bang plan natin ngayon? Ano yung ating next plan?
Nagpapalit sa'yo? Kasi na sa kanya.
Meron ba? Wala, hindi. Joke lang. Gino-joke ko siya ako yung 1,000, palitan ko 100.
Wala pa, wala mapalitan.
<laughs> Oo. Sabi ko yung 100, ay yung 1,000 niya, palitan ko ng 100.
Wala, wala.
Ano yan? Tawag dito. Yung sa gasoline station, magpapagasolina ka, bayad mo 1K. Sabi mo, pareha na lang isisukli mo sa akin. Oh, ganun yun. Akala ko kalapatin niyo yung nandoon.
Sa kapitbahay.
Kapitbahay pala. Ibig sabihin, yung kinatatay lang ng bahay ninyo, ito lang yun.
Oo.
Tsaka yung may sobra pa.
Ito, may sobra pa yung piraso yan. Hanggang dyan sa may pinag-ihaw na yun.
Ah. <clears throat> Hindi nyo nababakuran? Bakuran nyo.
Hindi na rin namin kinuha.
Bakuran nyo.
Hindi na rin namin kinuha kasi para may space din sa ano ba.
Bakit? Lugi kayo, bakuran nyo. Bakuran nyo, ang laki niyan, no? Ang laki ng lote na yun, no?
Para may space daw.
Ano lang, yung grills lang, grills. Lagyan nyo ng grills, tapos buhos. So at least, may privacy pagka mayroon kayong mga handa-handaan. Yan.
Ah, dumaan pala doon. Kaya sabi ko, nagkasalubong tayo.
Kasama pala namin yung aming mga pinsan. Yun, yung aming pinsan si Rhea. Si Rhea Vivas. <laughs> Yan. Okay, si Missy Commander. Commander Bunny R. Alright. Okay, kita-kits ulit tayo mamaya, guys. Basta ha, Makajhamz.